Paalala, ang kabanatang ito ay naglalaman ng mga patunay ng pananampalatayang Crusaders of the Divine Church of Christ sa katotohanan. Sa ating paglutas sa mga misteryo sa likod ng salaysay na ito, ihanda niyo ang inyong mga sarili. Buksan ang inyong isipan sa rasyonal na diskurso. Hayaan niyong ilakbay namin kayo sa mga hawak na patotoo. Ihanda ninyo ang inyong mga sarili dahil panahon na para mapakinggan at bigyang daan ang boses ng Crusado.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Donabel Sagusio. Malugod kong tinatanggap kayong lahat sa isa na namang espesyal na episode ng ating podcast, ang Timek ti Crusado, kung saan tayo ay patuloy na nagbabahagi ng kaalaman at inspirasyon mula sa banal na kasulatan. At bilang mga miyembro ng pananampalatayang Crusaders of the Divine Church of Christ, tayo ay patuloy na nag-aaral at nagpapalalim ng ating kaalaman tungkol sa mga aral ng Diyos. Ngayong araw, ating pag-uusapan ng isang napakahalagang personalidad sa Biblia, si San Juan Bautista, upang mas lalong maunawaan ang kanyang buhay at kanyang mahalagang papel. Kasama natin ngayon ang isang espesyal na panauhin, walang iba kundi si Reverend Father Rodel S. Opredo. Kamusta po kayo, Father Opredo?
Mabuti naman po, Madam Donabel. Bago po ang lahat, ako po muna ay magbibigay ng mataas na pagpupugay sa ating dakilang Diyos, ang Espiritu Santo, Monsignor Dr. Rufino S. Magliba, ganon din po sa ating ina ng ating pananampalataya, Ina Nuestra Señora Cecilia Villena Magliba, at mas lalong higit po sa mga TRC at sa kanilang mga pamilya. Magandang araw po sa kanila, higit po sa lahat, sa mga sumusubaybay, sa mga nanonood ng ating programa sa araw na ito. Mapagpalang araw po sa inyong lahat at muli po nais ko muna magpakilala sa inyo. Ako po si Reverend Father Rodel Opredo na kasalukuyan pong nakadestino sa Panitian Chapter at lalawigan po ng Palawan. Sa ngalan po ng Diyos Espiritu Santo, Monsignor Dr. Rufino S. Magliba, ang akin pong dalangin sa bawat isa na sana po sa lahat po ng mga sumusubaybay at nakikinig sa ating programa ay mas liwanagin pa ang isipan upang sa gayon po ay mas higit pang maunawaan, madagdagan ang pangunawa sa temang ito na amin pong ipapaliwanag sa inyo.
ang mga bagay sa mga kasaysayan at katotohanan na kagaya po ng sinabi ng ating punong administrador, Prince Estrellito V. Magliba, na ang katotohanan po ang magpapalaya sa atin. Kaya sa salitang amin pong ipapahayag, at ito po ay nagmula din sa banal na kasulatan upang ipahayag ang tunay na katotohanan at magandang araw po sa inyong lahat at isang karangalan po muli na makasama sa programang ito.
Maraming salamat po, Father Ofredo. Bilang panimula po, Father Ofredo, bakit nga ba mahalaga na pag-aralan at alamin natin ang buhay ni San Juan Bautista?
Thank you po. Ito po ay napakahalaga dahil ito po ay may kaugnayan doon sa tunay na kapanganakan ng ating Panginoong Hesus. Una po sa lahat ay dapat po nating malaman, alamin natin kung sino-sino yung pong tauhan sa banal na kasulatan na mayroon pong pinakamalapit na kaugnayan kay Panginoong Hesus. Kaya una po, isa rito si Juan Bautista, na mahalaga po nating kilalanin si Juan Bautista sapagkat siya ay pinsan ng Panginoong Hesus. At si Juan Bautista rin po ay mas matanda ng 6 na buwan kay Panginoong Hesus. Kaya kung atin pong ibabase sa datos na ito ay madali po nating malalaman yung eksaktong araw po ng kapanganakan ng ating Panginoong Hesus, Madam Donna.
Ngunit sa usapin po ng kanyang kapanganakan, marami sa atin ang nagtatanong kung kailan nga ba siya ipinanganak. Father Ofredo, meron po ba tayong malinaw na datos hinggil dito?
Upang masagot po natin yung katanungan ay una po muna nating dapat malaman kung sino po yung magulang ni Juan Bautista. Kaya yung pong ang kanyang ama na si Zacarias, siya po ay isang pari at si Elizabeth naman po ayon sa banal na kasulatan ay may katandaan na, siya po ay isang baog at si Elizabeth po ay pinsan din ni Birhen Santa Maria. Kaya ayon po dito sa Biblia, may mga oras na si Zacarias ay gumaganap ng pag-aalay po ng Abijah sa 8th dibisyon na ito po ay nakapaloob sa 24 na dibisyon sa pag-aalay po ng mga kaparian. Noong una, ito po ay nabuo sa kapanahonan pa ni Haring David. At sa pag-aalay po ng Abijah, ito po ay nagpapatuloy na ginaganap po hanggang sa panahon na ito doon po sa Israel. Ang seremonya po ng pag-aalay ng Abijah ay karaniwan pong ginaganap tuwing buwan po ng Hunyo. Ito po ay nagsisimula sa Hunyo 13 hanggang 16. Ito po ay base sa kalkulasyon ng mga mananalaysay, Madam Nona.
Ano naman po ang koneksyon ng pag-aalay ng Abijah sa kapanganakan ng ating Panginoong Hesus, Father Ofredo?
Ang seremonya po ng pag-aalay po ng Abijah ni Zacarias ay ito po ay nagpapatunay doon sa kabutihan at katapatan ng kanilang pamilya sa paglilingkod sa Panginoong Diyos. At sa pamamagitan po ng biyaya ng Diyos, sila ay pinagkalooban ng isang anak. At ito nga po ay si Juan Bautista. At siya po ay, ayon sa Biblia, na siya po ay tagapaghanda ng daraanan ng Panginoong Hesus bilang tagapagligtas. At ito po ay naaayon dito sa Lucas chapter 1 verse 76. Sabi po dito na siya ay nauuna sa Panginoon upang ihanda ang kanyang daraanan. Ito po ay nagsimula noong isinulat ng isang propeta na si Isaias, na sinasabi po dito na aking ipagdadalang mauna sa iyo at ihahanda niya ang iyong daraanan. Kaya bilang tagapagbautismo po, siya rin ay nagpapatunay, si Juan Bautista ay nagpapatunay din sa pagiging Mesayas ng Panginoong Hesus. Ayon naman po dito sa Lumang Tipan, sa sulat ng Unang Kronika, chapter 24, na noon po ay nagkaroon ng pagbabahagi sa paglilingkod sa bahay ng Panginoon. Kaya ginawa nila ang katungkulan nila ng pagkasaserdote at sa Banal na Aklat sa Unang Kronika, chapter 24 verse 10, na si Abias ay naitalaga sa ikawalong dibisyon upang pumasok po sa bahay ng Panginoon upang maglingkod. At sa pagpapatuloy naman po ng Bagong Tipan na sulat ni San Lucas sa Kabanata 1 ay ganito po ang mababasa. Lucas chapter 1, nagkaroon ng mga araw ni Herodes sa hari ng Hudya na isang saserdoteng ang ngalay Zacarias, at sa pulutong ni Abias, at ang naging asawa niya ay isa sa mga anak na babae ni Aaron at ang kanyang ngalay Elizabeth. At sa Kabanata 6, at sila'y kapwa matuwid sa harapan ng Diyos na nagsisilakad na walang kapintasan sa lahat ng utos at mga palatuntunan ng Panginoon. At sa Kabanata 7 naman, at wala silang anak sapagkat baog si Elizabeth. Yun na. At sila'y kapwa may pataw ng maraming taon. At sa Kabanata 8, nangyari nga na samantalang ginaganap niya ang pagkasaserdote sa harapan ng Diyos ayon sa kapanahunan ng kanyang pulutong. At sa Kabanata 9, alinsunod sa kaugalian ng tungkulin ng pagkasaserdote ay naging palad niya ang pumasok sa templo ng Panginoon at magsunog ng kamangyan. At sa Kabanata 10 naman, At ang buong karamihan ng mga tao ay nagsisipanalangin sa labas sa oras ng kamangyan. At Kabanata 11, at nagpakita sa kanya ang isang anghel ng Panginoon na nakatayo sa dakong kanan ng dambana ng kamangyan. At sa Kabanata 12, at nagulumihan si Zacarias pagkakita niya sa kanya at dinatnan siya ng takot. Datapwat sinabi sa kanya ng anghel, "Huwag kang matakot, Zacarias, sapagkat dininig ang daing mo, at ang asawa mong si Elizabeth ay manganganak sa iyo ng isang anak na lalaki at tatawagin mong Juan ang kanyang pangalan." At ayon naman dito sa isa pang sulat sa San Lucas, Kabanata 1, talata 24 hanggang 26, at pagkatapos ng mga araw na ito ay naglihi ang kanyang asawang si Elizabeth at siya'y lumigpit ng 5 buwan na nagsabi, "Ganito ang ginawa sa akin sa mga araw nang ako'y tingnan niya upang alisin ang pagkaduwagi sa gitna ng mga tao." Nang ika-6 na buwan nga'y sinugo ng Diyos ang Anghel Gabriel sa isang bayan ng Galilea ngalay Nazaret. So 5 buwan na lumigpit po si Zacarias ayon dito, madam, sa Biblia. At iyon po ay buwan ng Mayo. At kaya nung Hunyo nagsimulang maglihi si Elizabeth kay Juan Bautista. Kaya buwan ng Marso, ipapanganak si Juan Bautista. At ang ika-6 na buwan naman po na ibinalita ng Anghel San Gabriel kay Birhen Maria na siya naman ay maglilihi ng isang anak na lalaki at sabi nga ay tatawagin Jesus ang kanyang pangalan. Kaya kung isipin po natin, kung Hunyo naglihi si Elizabeth at lumipas ang 6 na buwan, si Maria naman ang naglihi, yun po ay maitatapat naman po sa buwan ng Disyembre. Sa makatuwid po, kung Disyembre ay buwan naman po ng Setyembre magsisilang sa Birhen Maria ng isang anak na lalaki at yun nga po at yun nga ang ating Panginoong Hesus.
Kaya't sa pamamagitan ng mga ito, masasabi natin na may kagyat na kaugnayan ang mga petsa ng kapanganakan nina San Juan Bautista at Panginoong Hesus. Ito ay hindi lamang simpleng kaalaman, kundi nagbibigay din ito ng mas malalim na pag-unawa sa mga pangyayari sa Biblia. Maraming salamat po, Father Ofredo, sa pagbibigay liwanag sa ating paksa ngayong araw.
Walang anuman po, Madam Donabel, ito po ay isang karangalan.
Bago po tayo magtapos, Father Ofredo, mayroon po ba kayong mensahe para sa lahat?
Thank you po. Bilang huli pong bahagi sa ating mga natalakay at mga naipaliwanag, sana po ay mabuksan ang kaalaman ng bawat isa sa atin ngayon. Ngayon din ang oras upang ipahayag ang katotohanan. Kaya nararapat lamang po na ipahayag ang lahat ng ito dahil ayon din po dito sa banal na kasulatan na sa aklat ng Santiago, ang kabanatay 4, ang talatay 17 na sabi po, sa nakakaalam ng paggawa ng mabuti at hindi ginagawa, ito ay kasalanan sa kanya. Kaya tayo po na nakakaalam ng katotohanan ay nararapat po lamang natin na ipahayag upang ito po ay hindi maging kasalanan para sa atin dahil sa pagsasabi ng hindi katotohanan. Sa mga kapatid po natin sa pananampalataya, naway ang paggabay sa atin po ng ating pinaniniwalaan na Diyos Espiritu Santo ay maging daan upang maunawaan po natin, maunawaan ng marami ang katotohanan at maging mas matibay pa po ang ating pananampalataya sa Diyos Espiritu Santo sa katauhan po ng ating Ama, Monsignor Dr. Rufino S. Magliba. Nawa po ang bendisyon at pagpapala ay igawad po sa atin ng ating mahal na Diyos at maraming salamat pong muli.
Maraming salamat din po, Father Ofredo. Bilang buod ng ating tinalakay ngayong araw, atin pong nalaman ayon sa nakasulat sa Biblia na sina Zacarias at Elizabeth ay napakatanda na at hindi na maaaring magkaanak. Ngunit dahil sa kanilang kabutihan at katapatan sa paglilingkod, sila ay biniyayaan ng Diyos na magkaroon ng anak. Ito ay nangyari habang buong pusong ginagampanan ni Zacarias ang kanyang tungkulin sa templo, kung saan nagpakita sa kanya ang anghel na si Gabriel na siyang nagdala ng magandang balita na silang mag-asawa ay magkakaroon ng anak at kanilang papangalanang Juan. Namangha at hindi makapaliwanag si Zacarias at dahilan dito, siya ay hindi nakapagsalita hanggang sa maisakatuparan ang kaganapan nito. Pagkatapos ng lahat ng kaniyang gawain sa templo, siya ay umuwi na sa kanila. Makalipas ang ilang araw, pagkatapos niyang ganapin ang pag-aalay ng Abijah, ang kanyang asawang si Elizabeth ay naglihi. Kung si Elizabeth ay naglihi sa buwan ng Hunyo at ikukonsidera natin ang normal na 9 na buwang pagbubuntis ng isang babae, sa gayon, si Juan Bautista ay ipinanganak sa buwan ng Marso. Kaya't masasabi na kung ipinanganak siya sa buwan ng Marso at 9 na buwan ang kanyang tanda kay Jesus, kung ganoon, si Apo Jesus ay ipinanganak sa buwan ng Setyembre.
Isa na namang patunay at patotoo ng ating pananampalataya ang ating itinampok sa ating talakayan ngayong araw. Patunay na ang pagdiriwang natin ng Pasko o kapanganakan ng ating Panginoong Hesus tuwing buwan ng Setyembre ay siyang tunay, hindi batay sa tradisyon, bagkus ay batay sa katotohanan na siyang nakasulat sa banal na kasulatan. Sa lahat po ng ating mga manonood at tagapakinig, maraming salamat po at sinamahan niyo na naman kami sa espesyal na episode na ito. Inaanyayahan namin kayong abangan ang mga susunod pang episodes na siguradong kapupulutan ng aral at katotohanan patungkol sa pananampalatayang Crusaders of the Divine Church of Christ. Muli, ako si Donabel Sagusio at ito ang cdccpi podcast, Timek ti Crusado. Magandang araw at mabuhay po tayong lahat.